For today's video mga par, kay namusa naman nato ang himungaan mga par, ug naa siya mga pulo ka buok mga pisa, piso. Kailangan buhatan nato ni sila og ilahang kapuy-an kay aron dali ra sila modako. Birada diha ba di? Karong gahaponon mga par, magpanday ta nga malipayon mga par. So aduna tay pukot nga sobra sa atong gikural mga par. Mao ni gamiton nato mga par para makabuhat ta nato ang 10 by 14 inches nga puy-anan sa atoang mga manok mga par. Sa pagpugad pa lang na sa ato ang pisaan mga par, nasa 1 to 2 weeks na mga par, ayhan nato buhian nato par. Kay aron sila mabiskay, ilabi na karong panahon na mga par nga sigig ulan mahapon, delikado kay sa atoang mga bagong pisaan mga par. So mas maayo pod mga par nga naa pod tay abag-abagan nila nga mga tablitas or katong soluble powder nga ato isagol sa ilahang tubig nga mainom mga par, kay aron malig-on gud ang ilahang ma-energize gud ang ilahang panglawas mga par. Kay karong mga bulana mga par, paingon sa bulan sa Agosto mga par, delikado jud kayo ning gitawag na dungoy sa Bisaya mga par, nga magsipon gud sila, kalit lang kataga sila matuganan.
Ngayong araw mga parikoy, i-fix ko itong ating mga alagang manok, no? Katulad nitong ating Cobra X chicken, ayan. So maganda yung alot niya. Dinisenyo natin yung alot niya mga parikoy, ayan. Semi upaw yan mga parikoy. Para magandang tignan mga parikoy. Ayan. Ano to, kombinasyon ng cobra at saka manok, ayan. Kaya ganito yung resulta nila mga parikoy. Ayan. Anad lang ni sila mga parikoy. Ayan.
So I can learn how to love.